Sa presentation ng Manila Drainage Master Plan, sinabi ni Mayor Isko Moreno na walang infrastructure project ang papayagan sa Maynila hanggat hindi ito nagko-comply sa master plan ng lungsod. Ginawa ni Yorme ang direktiba sa coordination meeting kasama ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at M M D A nang mapag-usapan muli ang drainage plan ng lungsod na matagal nang na-delay. Ayon kay Yorme, hindi aaprubahan ng lungsod ng Maynila ang mga permit na hindi alinsunod sa City Drainage Master Plan ng lungsod. Sa nasabi ring pulong, pinuna rin ni Yorme ang patuloy na pagbaha sa mga pangunahing kalsada sa lungsod at ang hindi matibay na infra projects na nakakaapekto sa drainage ng Maynila. Sinabi ni Yorme na hindi naman daw siya naninisi, pero ito'y panawagan upang tugunan na ang problema pagdating sa usapin ng baha sa Maynila. Malapit nang magkaroon ng isang smart T V at isang laptop ang bawat kindergarten classroom sa lungsod ng Maynila sa pamumuno ni Mayor Isko Moreno. Ito'y nang aprubahan ng Manila City School Board ang resolusyon na magre-realign sa one hundred forty-three million pesos mula sa twenty twenty-five Special Education Fund Project Procurement Management Plan nitong Miyerkules, July nine. Ang realigned budget ay gagamitin para sa procurement ng smart T Vs, laptops, tablet armchairs, maging ng workbooks para sa three hundred ninety-seven kinder classrooms sa lungsod. Sabi ni Yorme, layo nito na mapalakas ang reading at basic education sa Maynila na parte rin ng kanyang long-term vision sa ilalim ng ten-year Make Manila Great Again strategy. Una na rin itong sinabi ni Yorme sa kanyang inaugural speech noong July one, kung saan gusto niya ring ma-digitize ang mga paaralan para sa kindergarten students. Tiniyak naman ni Manila City Schools Division Office O I C Superintendent Nerissa Lomeda na tutugon sila sa kagustuhan ni Yorme para sa edukasyon ng mga batang Manileño. Binuhay ni Mayor Isko Moreno ang Work for Senior Citizens at P W Ds program sa lungsod ng Maynila. Ito'y matapos ang pirmahan ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng lungsod at ng pamunuan ng fried chicken restaurant na Popeyes para mabigyang trabaho ang senior citizens. Sa pirmahan kahapon ng umaga, siyam na senior citizens ang magtatrabaho sa branch ng nasabing kainan sa Maynila. Ipinakita ni P N P Chief General Nicolas Torre the third kay Mayor Isko Moreno ang bilis ng pagresponde ng pulis sa isang emergency situation gamit ang nine one one. Ito ay nang bumisita si Yorme sa command center ng P N P headquarters sa Camp Crame kahapon. Sinaksihan ni Yorme ang pagresponde ng mga pulis Maynila sa dalawang magkaibang lugar sa Santa Cruz kung magkaroon man ng emergency situation. Pinuri naman ni Yorme at ni Torre ang performance ng mga natawagang pulis. Iniharap ni Mayor Isko Moreno ang tatlong sospek sa pag-hold up at pagpatay sa isang T N V S driver noong May eighteen. Ayon kay Yorme, sumuko ang mga sospek sa batas at lumapit kay Councilor Awi Sia ng ikalawang distrito ng Maynila bago makarating sa kanya.
Nakipag-ugnayan naman si Yorme sa Manila Police District at Northern Police District dahil nangangamba ang pamilya ng mga sospek sa kanilang kaligtasan nang matukoy sila ng mga otoridad. May eighteen nang huling makita ang Transport Network Vehicle Service driver na si Raymond Cabrera sa Parañaque City nang magsakay ng tatlong pasahero. Kalaunay kinumpirma ng mga otoridad ang pagkamatay ni Cabrera matapos ma-recover ang dashcam footage sa kanyang sasakyan na nakitang abandonado na sa Valenzuela City. Maraming tanong ang media na hindi sinasagot ng tatlong sospek mula sa Tondo kung bakit nila pinatay ang driver. Pero sabi ng isang sospek na nadisgrasya lang daw ito. Nagsorry naman ang tatlong sospek sa pamilya ng biktima habang nakiramay si Yorme sa pamilya Cabrera at naway makamit nito ang hustisya para sa pinaslang nilang kaanak. Hawak na ngayon ng N B I ang tatlong sospek para makumpleto ang investigasyon at masampahan sila ng kaso.